Malaking pasasalamat ng mga magsasaka sa bagong tulay na ipinagkaloob sa kanila ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali at ng Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna ng Vice Gobernador Doc Anthony Matias Umali. Malaking tulong ang tulay sa mga magsasaka, lalo na sa San Alejandro, Quezon at sa Bibiclat, Aliaga na karaniwang pinagkakakitaan ang pagtatanim ng palay at gulay. Napabilis na kasi ang pagdadala ng kanilang mga produkto sa bayan para maibenta. Kaya malaking ginhawa rin ito sa mga motorista at maging sa mga estudyante at mga empleyado na nanggagaling sa bayan ng Quezon patungo sa bayan ng Aliaga hanggang sa sentro ng Cabanatuan. Sa mga manggagaling naman ng Guimba patungong Aliaga ay mas malapit na rin kapag dito tatawid sa bagong tulay, lalo na kapag may emergency ay hindi na kailangang umikot sa malayo dahil may access na papunta sa iba't ibang bayan. Ayon kay Project Engineer Georgina Esguerra, naipagawa ang tulay sa atas ng gobernador upang magkaroon ng road access para mapabilis ang biyahe ng mga magsasaka. Ang naturang tulay ay may habang 78 meters at may luwang na 7 meters.
Before, yung walang kalsada dito at naisip ng ating mahal na gobernador na ipagawa ito para magkaroon ng access ang ating mga kababayan dito sa Quezon at saka sa Aliaga para hindi na sila iikot at mapapalayo ang daan.
Ang tulay ay alternative route ito ng mga biyahero mula sa mga kalapit bayan gaya ng Guimba, Licab, Aliaga, Santo Domingo, Talavera at Cabanatuan. Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.